Mahigit sa limang daang libong board feet ng uh, ipinuslit ng mga lumber or tabla ang ibinigay ng Bureau of Customs sa TESDA o Technical Education and Skills Development Authority. Ang uh, nasabing mga slubbered, smuggled lumber ay nagkahalaga ng mahigit sa twenty-six na milyong piso. Sinabi ni Customs Commissioner Ruffy Biazon na mga kontrabandong tabla ay mula sa Davao City. Nasabat ang mga ito sa apat na magkakahiwalay na okasyon noong buwan ng Marso, Abril at Hunyo. Dagdag ni Biazon, ngayong naibigay na ng B O C sa TESDA ang mga kumpiskadong tabla, inaasahang magagamit ang mga ito para sa karagdagang mga kagamitan ng DepEd. Naniniwala rin si Biazon na masasawata na ang mga aktibidad ng mga iligal na magtotroso sa aktibong kampanya laban sa mga ito.
Nais ko lang po bigyan ng uh, pagkilala, of course, yung aming mga tauhan na responsable rin doon sa uh, pag-handle nitong uh, shipments na pumasok din sa bureau.
Dati-dati po, ang paraan nito, pagkakumpiska sa Mindanao, ibibid sa Mindanao. At pag biniding sa Mindanao, ang nananalo yung illegal logger din. Ang sabi ni President Noynoy, hindi na natin sila bibigyan ng pagkakataong ma-retrieve.
Ang importante ho dito na nakikita natin yung convergence ng iba't ibang uh, ahensya ng pamahalaan na may end goal na hindi lamang wakasan yung uh, uh, illegal logging o address yung uh, graft and corruption, but also uh, uh, have this kind of uh, program to to uh, promote uh, livelihood program.